Mag, mag, magsolian na tayo ng kandila.
Ubusin ako ng ano, tissue sa'yo, be.
Wala, magsol, magsolian na tayo ng kandila.
Ang sarap ito, oh.
Mas mahalaga ang pagkakaibigan sa service.
Ate Mitch, sarap ito, Ate Mitch, oh. Ano lang, mahirapan ka lang.
Ba't mo magkakasakit?
Kaya, kamay mo na lang. Kaya, kaya ang dami ng kamay ko eh. Iniis ko kasi masarap eh.
<laughs>
Ayan, akin na nga.
Ang daya mo talaga.
Ayan, ito yung kasi mo.
Sinungaling.
Ito mo na. Sarap naman sa ibang tama.
Ng church? twelve thirty? Ano oras kami nakarating dun sa, ano kanina sa inyo?
Maaga, maaga, mabilis lang.
Before one. Before one, nandun na raw kami.
Mabilis lang sila.
Oo. Wala.
Ano ko nga?
Adi sana nag-grab kayo.
Bye, guys. Si Bezalel, guys, tulog.
Sinisira mo ang pagkakaibigan natin. Hindi. Sinisira mo yung pagkakaibigan nating apat. Ayaw na.
Time sa'yo, punta kami na Baliches, mga
Ito, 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 ito.
Kaya, ay, Kya, huwag ka nang matuloy, Kya.
sagot mo ah.
Kasi di ba bumabagyo na, apat kayo.
Si Kiara,
Rain, rain ngayon, bagyo na.
punta kami ng malapit sa inyo, basta sagot mo ha. Okay lang daw, Timik, sabi ko.
Alin?
Punta tayo malapit sa kanila, basta sagot niya lahat.
Ah, sagot mo? Pupunta kami dyan? Kailan? Oh, kailan daw?
Hmm, bukas! <laughs> Walang pasok.
Bukas walang pasok.
<laughs> Oh, wow, may event. May event ako pala.
Oy, kaya ko no, may in-drive.
Ano ba yung Ever Gotesco?
Gotesco, hindi Sogo. <laughs> Ever Gotesco, mall.
Ano po yun? Amolo yun?
Yeah, oo, mall.
Narinig mo?
Be, marami gusto ko ba? Ilan ba gusto mo?
<laughs>
Ang dami na napaligid.
Iba talaga, iba talaga utak nito ni Mona.
Ba't ka magsasogo, hoy? Ba't ka magsasogo?
Hindi, narinig ko nga lang.
Ay, narinig. Paki-follow up mo.
Ah, ang ano, Ever Got- Gotesco.
O, kailan mo yan i-date?
Oo, pero ang narinig mo, Sogo.
Wala bang ano, Rona? Kailan daw tayo lalabas?
<laughs>
Ay, kami walang problema. Kayo na mag-set.
O, afternoon. Ay, marami kayong kasama eh.
Ay, oh, pauwiin muna sila. Tapos date tayong apat.
Aming order, oh. So, malamig ang panahon.
Ah, para, para di ka mahirapan.
Malamig ang panahon, bakit malamig din ang in-order? Akala ko ba hot, hot ito? Renalyn, akala ko ba hot ito kasi malamig.
Hot?
Malamig ang panahon kasi akala ko kasi mainit ito kasi ang lam, ang init, ang ang lamig ng panahon, dapat ang inumin natin ay mainit.
Mamatay sa papatawa ko.
So malamig pa rin. Ay, grabe. So hindi ba tayo uubuhin nito?
Ano yan?
Yan, mama to.
<laughs> In Jesus' name.
Ay, gusto niya.
Lord, pagpalain mo pa si Renalyn ng maraming, maraming blessing.
Picture tayo.
Ay, bilis, bilisan nyo.
Amen.
Bilis para i-ano ko, i-follow up ko.
Ano? Kanina pa ako lupat eh.
Sabi ni Kiara, di ako naiinggit, no.
Ayan na guys. Oh.
Di, paborito namin ang banana. Oh, oh, thank you, ate.
So hindi ko alam guys kung sisikmurain ako nito mamaya. Siguro hindi naman guys kasi pagka nililibre ka, hindi ka sisikmuraan.
So, ibig sabihin,
Sisikmurain pala.
paborito namin yan. Di ba, Rina din, pinadala
So anong masasabi niyo mga pas? Ang sarap ba ng in-order niyo?
Tuwang-tuwa kami nito.
<laughs> Oo po.
Pandemic yun, naalala mo yun?
Akala ko kasi hot chocolate or hot coffee. Kasi malamig ang panahon. Yun pala, sobrang sobrang lamig. Yeah. Ayaw mo liwag. So mga kuya, anong masasabi niyo dyan sa kinakain niyo? Malamig ba o mainit?
Malamig!
O eh bakit kasi ang lamig ng in-order niyo?
<laughs>
O, pagka mainit, mainit din, di ba?
Opo. Iinit pag nasa ano.
O, anong masarap, mainit o malamig?
Malamig po.
Ay, ganon.
Malamig, makakatulog ka pa sa maaga.
Ay, ganon?
Maligamgam.
Hindi, ako naman gusto ko mainit. Ayan guys, salamat. Bye-bye guys.
Wala na, viral na ako.
Bien, bien, bien. Ano ma- yan, bien? Malamig ba o mainit?
Malamig.
Malamig. Eh, bakit yan ang in-order mo? Ang lamig pala. Di ba ang lamig ng panahon? Ah. Dapat mainit, di ba? Kasi bumabagyo, no, Biel, no?
Lag
Wow. Oh.
Di lang nasi-feeling yung bagyo.
Ay, hindi mo na-feel ang Baguio. Ah, okay.
Finally.
Yun pala.
That, this is the second time na wala si Kiara.
Hi to the video!
So, paano yun? Kaya, kailan ka naman babawi?
Buksan mo, gusto niya uminom.
Oh, masarap ba?
Tanggalin mo na to.
Oh, oh, ako naman.
White chocolate.
Ang sarap nito.
Cold chocolate yan eh.
Dito lang nakakita ng tubig na nakalagay dito.
Cold chocolate.
<laughs> So, akala ko nga gatas eh. Oh, pero kaya, oh, ano, kailan ka babawi? Sorry ka na lang. Be.
<laughs> May be pa talaga.
Meron pa. <laughs> Saan natin? <laughs> Nag-aasara kasi kami lagi sa G C.
Guys, nandito na kami magkape-kape na. At wala pa yung aming in-order. At sila ay nagaantay, nagaantay pa kami guys. Nagaantay pa.
Aparador pala yung gusto. Ano yung lagay mo lang? Hindi mo lang tulog lang yan. Walang pakialam sila.
So, ilang oras kaya yan? Kanina pa yan ah.
Wala akong taytayan. Nagkakareklamo ko. Kahit itong mga to eh. Ito si tatay maiinis na eh. Kasi, mga walang tiyaga magtaytay.
Ayun, si G C.
Lalaki.
Kaya nga ayoko yung kasama ko. Magpapahatid ko. Gusto ko man yun.
Pero ngayon,
Ihatid na, ihatid na ako sa uwi na. Candice.
pero ngayon iba.
Kasi Candice. Kasi Candice.
Ayun oh.
Kasi mama. Medyas kasi, sira na medyas sila.
Pang, pang isang, pang isang taon na yan.
Ganda ng medyas, tingnan mo.
Okay lang ako.
Ang ganda ng medyas.
Pang isang taon na yan.
Mister D I Y na yung medyas.
No, pang isang taon na yan, Mitch. Pag binili mo yan, isang taon na naman ulit.
Ha? Opo.
<laughs>
Wala yan.
Ayan, so naantay pa namin guys ang, ang order namin. Habang inaantay yan guys, oh.
Di ayaw niya yan.
Ayaw din. Ay, oh, mga branded din naman. Mga brown yun, oh.
Ano yun?
Medyas?
Ano? Ano? Damit?
Ano yan? Anong meron dyan?
Ano? Ay, iyan. Ano yan?
Ayun o, yung may ano.
Ito.
Ayun, yung ganyan.
Ito. Ito. O, pakita mo kay mama mo. Oh. Oh, pakita mo kay mama mo. Be! Be, ito daw.
Ayun nga daw. Magkano yun, Mama Te?
Tingnan mo kung magkano yung price.
six hundred.
six hundred. May mga anak siya, no? Mitch, ito, ito daw gusto ni, ano, ni Biel. Ni Biel.
I just wanna get the panda first. No, me. Me.
Hmm.
Me.
Ayan. O, asan? Ganyan din gusto mo? O, may gusto talaga nila yan, guys. Pag-ipunin niya, niyo ang pera niyo pagka sa December.
Ako may pera na.
Wow!
Thousand.
one thousand? Pwede mo na mabili yan. Kumi
Libre, libre na sa akin yun eh.
<laughs> Libre.
Kasi yung tita ko ano, ayaw mo.
Ah, talaga? O sige, sabihin mo kay tita mo ha. Picturean mo siya. Tapos yan, tita, ang bilhin mo sa akin ha. Kay tita mo, Rose. Sino?
Yung sa Singapore.
Yun na nga, Tita Rose nga yun.
Baho ng utot nito, di ba?
Oh. Ah, sino yung sa, sa Singapore? Yung tita niyang mayaman sa Singapore. Sino ang pangalan?
Dalawa yun eh.
Si Rose, di ba?
Ah.
Yung isa si oh, Roslyn at saka isa si Rose.
Roslyn.
Hmm.
Yung isa nasa Hong Kong, Rosemary.
Ah, ah, Rosemary yun.
Uuwi sila sa December.
Oh, yan, sabi niya. Mabibili niya na daw yun. Guys, nandito na kami magkape-kape na. At wala pa yung aming in-order. At sila ay nag-aantay, nag-aantay pa kami guys. Nag-aantay pa.
Aparador pala yung gusto. Walang pakialam sila.
So, ilang oras kaya yan? Kanina pa yan ah.
Ano kung taytayan?
Kahit itong mga to eh. Ito si tatay maiinis to eh.
Oo, naglakad kami pa sumama. Isang oras kami naglakad.
Ito si... Mga walang tiyaga magtaytay.
Ayun, eh.
Kailangan ibabalik eh.
Kaya nga ayoko yung kasama ko. Papahatid ko. Gusto ko man yun.
Pero ngayon,
Ihahatid lang, ihahatid lang ako sa uwi na. Candice.
pero ngayon iba.
Kasi Candice.
Kasi pag na ako,
Ayun oh.
Candice.
kasi mama,
Medyas kasi sira na medyas sila.
Pang, pang isang, pang isang taon na yan.
Ganda ng medyas, tingnan mo.
okay lang ako.
Ang ganda ng medyas.
Pang isang taon na yan.
Mister D I Y na yung minute.
No, pang isang taon na yan, Mitch. Pag binili mo yan, isang taon na naman ulit.
Ha? Opo.
<laughs>
Wala yan.
Ayan, so naantay pa namin guys ang, ang order namin. Habang inaantay yan guys, oh.
Hindi, ayaw niya yan.
Kahit guys, yan dati, hindi kami namimili kahit ano, dati may trabaho pa ako, hindi ako namimili ng ganyan sa yun, doon kami sa ukay-ukay na ano, mga
Ayaw din. Ay, oo. Mga branded din naman. Mga brown yun, oh.
Ano yun?
Medyas?
Ano? Ano? Damit?
Ano yan? Anong meron dyan?
Ano? Ay, iyan. Ano yan?
Ayun o, yung may ano.
Ito.
Ayun, yung ganyan.
Ito. Ito. O, pakita mo kay mama mo. Oh. Oh, pakita mo kay mama mo. Be! Be, ito daw.
Ayun nga daw. Magkano yun, Mama Te?
Tingnan mo kung magkano yung price.
six hundred.
six hundred. May mga anak siya, no? Mitch, ito, ito daw gusto ni, ano, ni Biel. Ni Biel.
I just wanna get No, me. Me.
Hmm.
Me.
Ayan. O, asan? Ganyan din gusto mo? O, may gusto talaga nila yan, guys. Pag-ipunin niya, niyo ang pera niyo pagka sa December.
Ako may pera na. one thousand.
Wow! one thousand? Pwede mo na mabili yan. Kumi
Libre, libre na sa akin yun eh.
<laughs> Libre.
Kasi yung tita ko ano, ayaw mo.
Ah, talaga? O sige, sabihin mo kay tita mo ha. Picturean mo siya. Tapos yan, tita, ang bilhin mo sa akin ha. Kay tita mo, Rose? Sino?
Yung sa Singapore.
Yun na nga, Tita Rose nga yun.
Baho ng utot nito, di ba?
Oh. Ah, sino yung sa, Ro- sa Singapore? Yung tita niyang mayaman sa Singapore. Sino pangalan?
Dalawa yun eh.
Si Rose, di ba?
Ah.
Yung isa si oh, Roslyn at saka isa si Rose.
Roslyn.
Hmm.
Yung isa nasa Hong Kong, Rosemary.
Ah, ah, Rosemary yun.
Uuwi sila sa December.
Oh, yan, sabi niya, mabibili niya na daw yun.